Malapit ang Panginoon sa mga may bagbag na puso at tinutulungan niya ang mga nawawalan ng pag-asa. Ayon sa Psalm thirty-four verse eighteen, ang buhay ay puno ng mga pagsubok. Lahat tayo ay humaharap sa mga sandali na tila lahat ay nagkakamali. Kapag pakiramdam natin ay nawawala tayo, walang pag-asa, at hindi sigurado kung saan tayo dapat humingi ng tulong. Maging ito ay isang nasirang relasyon, isang krisis sa kalusugan, problema sa pananalapi, o sakit sa damdamin. Madaling maramdaman na parang tayo ay naglalakad sa isang bagyo na walang katapusan. Ngunit ang Biblia ay nag-aalok sa atin ng isang makapangyarihang mensahe. Ang Diyos ay laging kasama natin. Siya ay mabuti, tapat, at maaari siyang pagkatiwalaan, lalo na sa panahon ng kaguluhan. Inaanyayahan tayo ng salmista sa Psalm thirty-four na magtiwala sa kabutihan at katapatan ng Diyos. Ang debosyonal na ito ay ginawa upang hikayatin ang mga mananampalataya man o hindi na magtiwala sa Diyos, lalo na kapag ang buhay ay parang napakabigat. Matagal ka namang sumasampalataya sa Diyos o ngayon mo palang sinasaliksik ang pananampalataya, ang katotohanan ito ay para sa iyo. Ang Diyos ay mabuti at Siya ay laging kasama mo. Sabi sa Psalm thirty-four verse eight, "Subukan ninyo at inyong makikita kung gaano kabuti ang Panginoon. Napakapalad ng taong naghahanap ng kaligtasan sa Kanya." Ito ay isang magandang imbitasyon upang maranasan ang kabutihan ng Diyos. Tulad ng pagtikim mo ng pagkain para malaman kung ito ay masarap, inaanyayahan ka ng Diyos na maranasan ang kanyang kabutihan sa iyong sariling buhay. Kapag iniisip natin ang kabutihan, madalas nating iniisip ang kabaitan, pagkabukas palad, o pagiging patas. Ngunit ang kabutihan ng Diyos ay mas malalim pa doon. Ito ay isang kabutihan na laging naroroon, hindi nagbabago, at laging makukuha ng mga naghahanap nito.
Ngunit minsan, ang mga problema sa buhay ay sanhi ng pagdududa natin sa kabutihan ng Diyos. Maaari nating itanong, kung mabuti ang Diyos, bakit ako dumaranas nito? Ito ay isang makatwirang tanong, ngunit dapat nating tandaan na ang kabutihan ng Diyos ay hindi nangangahulugan na hindi tayo haharap sa mga pagsubok. Nangangahulugan ito na kahit sa gitna ng ating mga problema, ang Diyos ay kasama natin, tinutulungan tayo, nagbibigay ng pag-asa at kapayapaan. Isipin natin ang kwento ni Sarah, isang ina na nahihirapan na matustusan ang mga pangangailangan ng kanyang pamilya. Pagkatapos ng mahabang araw sa trabaho, umupo siya upang manalangin. Pakiramdam niya ay nabibigatan siya sa kanyang mga responsibilidad at nai-stress tungkol sa kanyang pananalapi. Ngunit habang siya ay nananalangin, naalala niya ang Psalm thirty-four verse eight. "Subukan ninyo at inyong makikita kung gaano kabuti ang Panginoon. Napakapalad ng taong naghahanap ng kaligtasan sa Kanya." Sa sandaling iyon, nakaramdam siya ng kapayapaan. Kahit na hindi nagbago ang kanyang sitwasyon, alam niyang kasama niya ang Diyos. Nagtiwala siya na maglalaan ang Diyos at nagsimula siyang makakita ng maliliit na biyaya, tulad ng isang kaibigan na nag-alok na tumulong sa mga groceries niya o isang katrabaho na inangkas siya nang masira ang kanyang sasakyan. Ang mga maliliit na bagay na ito ay mga paalala ng kabutihan ng Diyos. Kapag pinili nating magtuon sa kabutihan ng Diyos, nagsisimula nating makita kung paano niya tayo pinaglalaanan sa mga paraan na maaaring hindi natin napansin noon. Sinasabi sa atin ng Psalm thirty-four verse eighteen, "Malapit ang Panginoon sa mga may bagbag na puso at tinutulungan niya ang mga nawawalan ng pag-asa." Isa sa mga pinakakaaliw na katotohanan sa Biblia ay ang Diyos ay malapit sa atin kapag tayo ay nasasaktan. Hindi siya isang malayong Diyos na nakatingin sa atin mula sa malayo. Sa halip, lumalapit siya sa atin kapag tayo ay may karamdaman, nag-aalok ng ginhawa at pag-asa.
Naranasan mo na ba ang pakiramdam na walang dumadamay sa iyo kung ikaw ay may dinaramdam? Maaaring nakakaramdam ka ng labis na kalungkutan kapag ikaw ay nagdurusa. Marahil ay nakaranas ka ng pagkawala, pagkabigo, o matinding kalungkutan. Sa mga sandaling iyon, madaling maramdaman na parang walang nagmamalasakit sa iyong pagdurusa. Ngunit tinitiyak sa atin ng Psalm thirty-four verse eighteen na ang Diyos ay malapit sa mga may pusong bagbag. Alam niya ang iyong pagdurusa at labis siyang nagmamalasakit sa iyo. Isipin mong mabuti kung paano naaangkop ang katotohanang ito sa iyong buhay. Kung ikaw ay nahihirapan sa kalungkutan, dalamhati o pagkabalisa, alamin na hindi ka nag-iisa. Nandiyan ang Diyos. Nakikita niya ang iyong mga luha, naririnig ang iyong mga pag-iyak, at handang mag-alok ng ginhawa at kapayapaan. Isipin natin ang kwento ni Michael, isang lalaking dumaan sa isang mahirap na divorce. Sa loob ng maraming buwan, pakiramdam niya ay nawalan ng saysay at direksyon ang kanyang buhay. Hindi niya sigurado kung saan siya dapat humingi ng tulong. Isang gabi, habang nakaupo siya sa kanyang sasakyan pagkatapos ng mahabang araw, nabasa niya ang Psalm thirty-four verse eighteen sa kanyang cellphone. Ang Panginoon ay malapit sa mga may pusong bagbag. Ang mga salitang iyon na direktang nagsalita sa kanyang puso. Napag-isip-isip niya na kahit na siya ay nasasaktan, ang Diyos ay malapit. Nagsimula siyang manalangin, hinihiling sa Diyos ang kagalingan at kapayapaan. Sa paglipas ng panahon, natagpuan ni Michael ang tunay na kapayapaan sa piling ng Diyos. Kung ikaw ay nahaharap sa mga pagsubok sa buhay, tandaan mo na ang Diyos ay nariyan kasama mo. Hindi ka niya iiwan, maaari kang tumawag sa Kanya at siya ay makikinig. Makakahanap ka ng ginhawa sa Kanyang presensya, kahit na sa pinakamadilim na sandali. Sinasabi sa Psalm thirty-four verse seventeen, kapag ang matuwid ay humingi ng saklolo, ang Panginoon ay nakikinig at inililigtas sila sa lahat ng kaguluhan.
Ang verse ay nagsasabi na pinakikinggan ng Diyos ang ating mga pag-iyak sa paghingi ng tulong, at nariyan siya upang iligtas tayo sa lahat ng mga problema. Kapag tayo ay nasa kagipitan, hindi binabalewala ng Diyos ang ating pagdurusa. Naririnig niya ang ating mga panalangin, at siya ay aktibong kumikilos upang iligtas tayo. Ang kaligtasan ay maaaring hindi kaagad-agad, at maaaring hindi ito laging mukhang inaasahan natin. Ngunit nangangako ang Diyos na ililigtas niya tayo sa kanyang perpektong panahon at ayon sa kanyang kalooban. Si Jane ay nahihirapan sa stress sa pera. Nawalan siya ng trabaho at hindi niya alam kung paano babayaran ang kanyang mga babayarin. Sa loob ng maraming linggo, nanalangin siya, humihingi sa Diyos ng paraan. Isang araw, nakatanggap siya ng tawag mula sa isang kumpanyang pinag-applyan niya ilang buwan na ang nakalipas. Inalok nila siya ng trabaho na may suweldong higit pa sa lahat ng kanyang pangangailangan. Ito ay isang malaking ginhawa at nakita niya na ito ay blessing na nagmula sa Diyos. Sinasabi sa atin ng Psalm thirty-four verse nineteen, ang matuwid ay dumaraan sa maraming pagsubok, ngunit inililigtas siya ng Panginoon sa lahat ng ito. Ang buhay ay palaging magkakaroon ng mga hamon, ngunit maaari tayong makakuha ng kapanatagan sa katotohanan na ang Diyos ang ating palaging pinagmumulan ng pag-asa. Anuman ang mga problema na ating kinakaharap, ang Diyos ay mas malaki kaysa sa anumang problema. Siya ang ating kanlungan, ating lakas, at ating pag-asa. Habang ikaw ay lumalakad sa mga pagsubok ng buhay, tandaan na ang Diyos ang nagbibigay sa atin ng pag-asa. Tingnan natin ang kwento ni David, ang may akda ng Psalm thirty-four. Si David ay naharap sa maraming paghihirap sa buong buhay niya. Hinabol siya ni Haring Saul, nakipaglaban sa mga digmaan, at nagtiis ng mga personal na pakikibaka.
Gayunpaman, hindi kailanman nalimutan ni David ang katapatan ng Diyos. Sa Psalm thirty-four, pinagninilayan niya kung paano naging tagapagligtas, tagapagtanggol, at pinagmumulan ng pag-asa ang Diyos. Alam ni David na kahit mahirap ang buhay, ang Diyos ay laging kasama niya. Ginagabayan siya sa bawat hamon. Makakahanap ka ng pag-asa sa kanyang mga pangako. Ililigtas ka niya mula sa iyong mga kaguluhan sa kanyang perpektong panahon. Nag-aalok sa atin ang Psalm thirty-four ng isang hindi kapani-paniwalang imbitasyon na magtiwala sa kabutihan at katapatan ng Diyos. Ang buhay ay laging may kinakaharap na mga hamon, ngunit lagi tayong magtiwala na ang Diyos ay mabuti. Siya ay malapit sa atin, hindi niya tayo iiwanan, at siya ay kumikilos upang iligtas tayo sa bawat kaguluhan. Maaliw ka sa mga salita ng Psalm thirty-four at alamin na ang Diyos ang iyong kanlungan, iyong tagapagligtas, at iyong palaging pinagmumulan ng pag-asa. Anuman ang iyong harapin, ang Diyos ay laging mong kasama. Magtiwala sa kanyang kabutihan at hayaan mong siya ang iyong maging kalakasan at kapayapaan ngayon at bukas. Samahan ninyo ako sa panalangin at hinihikayat ko kayong panoorin ang video hanggang sa dulo. Amang Diyos, lumalapit ako sa iyo ngayon sa mahalagang pangalan ni Jesus, aking tagapagligtas at Panginoon. Nagpapasalamat ako sa iyo sa iyong walang hanggang pag-ibig, sa iyong palaging presensya, at sa iyong katapatan na hindi natitinag. Habang nakatayo ako sa harap mo, kinikilala ko ang iyong kabutihan at iyong katapatan, at hinihiling ko sa iyo na tulungan mo akong magtiwala sa iyo, anuman ang mga pagsubok na aking kakaharapin. Salamat, Ama, na kapag pakiramdam ko ay nag-iisa, kapag mabigat ang aking puso, ikaw ay malapit sa akin. Naririnig mo ang aking mga iyak, at lumalapit ka upang ako ay aliwin sa pamamagitan ng Holy Spirit.
Ama, inaamin ko na kung minsan ako ay nahihirapang magtiwala sa iyong kabutihan, lalo na kapag ang buhay ay tila mahirap o kapag ang mga bagay ay hindi nangyayari ayon sa inaasahan ko. Madalas akong magtanong, nasaan ka, Diyos? O nakikita mo ba ang kalagayan ko? Gayunpaman, ipinapaalala sa akin ng iyong salita na ikaw ay mabuti at ikaw ay tapat. Tulad ng sabi sa Psalm thirty-four verse eight, "Tikman ninyo at tingnan na ang Panginoon ay mabuti. Mapalad ang tao na sa Kanya nagtitiwala." Panginoon, tulungan mo akong matikman at makita ang iyong kabutihan sa bawat sitwasyon. Kapag natutukso akong magduda, ipaalala mo sa akin ang iyong katapatan, ang iyong paglalaan, at ang iyong mga pangako na totoo at hindi nagkukulang. Naaaliw ako sa katotohanan ng Psalm thirty-four verse seventeen na nagsasabing, "Tinutugon ng Panginoon ang panalangin ng mga matuwid at inililigtas sila sa lahat ng mga suliranin." Alam ko naririnig mo ang aking mga panalangin, Panginoon, at ililigtas mo ako. Kahit hindi ko pa nakikita ang daan, nagtitiwala ako na ikaw ay kumikilos para sa akin. Kumakapit ako sa pangako mo sa Isaiah forty-one verse ten. Huwag kang matakot, sapagkat ako'y sumasa iyo. Huwag kang manglupaypay, sapagkat ako'y iyong Diyos. Bibigyan kita ng kalakasan at tutulungan. Aalalayan kita ng aking kanang kamay na matuwid. Naninindigan ako sa iyong salita, nalalamang ikaw ang aking lakas, aking kanlungan, at aking tagapagligtas. Ama, salamat sa pag-asang ibinibigay mo sa gitna ng paghihirap. Ikaw ang aking palagiang pinagmumulan ng pag-asa. Sinasabi sa Romans fifteen verse thirteen, "Puspusin nawa kayo ng Diyos ng pag-asa ng buong kagalakan at kapayapaan sa inyong paniniwala sa Kanya, upang kayo'y managana sa pag-asa sa pamamagitan ng kapangyarihan ng Espiritu Santo."
Dumilim man ang panahon, makakaasa ako sa iyo. Sa tulong ng Espiritu Santo, at magkakaroon ako ng pag-asa dahil sa iyong mga pangako. Tulungan mo akong kumapit sa iyo bilang aking pinagmumulan ng pag-asa at lakas. Nalalamang hindi mo ako iiwan o pababayaan, ayon sa Hebrews thirteen verse five. Sa pangalan ni Jesus, ako'y nananalangin, nagtitiwala sa iyong kabutihan, katapatan at pag-ibig. Amen. Maraming salamat sa paglalaan ng oras para sumabay sa panalangin kasama namin, na kumukuha ng inspirasyon mula sa makapangyarihang mga salita ng Psalm thirty-four. Kung nahipo ng video ang inyong puso at napagpala kayo sa anumang paraan, hinihikayat namin kayong mag-subscribe sa aming channel, i-like ang video at mag-iwan ng komento na nagbabahagi ng inyong mga saloobin. Ang komentong Amen ay napakalaking encouragement sa lahat. Huwag kalimutang ibahagi ito sa inyong pamilya at mga kaibigan. Ikalat natin ang mensahe ng pag-ibig at biyaya ng Diyos sa lahat upang magbigay ng kaluwalhatian sa ating Panginoon at Tagapagligtas, si Hesukristo. Pagpalain nawa kayo ng Diyos ngayon at magpakailanman.